Ang Great Wall of China, Dakilang Pader ng China, ay isa sa pinakatanyag at pinakamahusay na halimbawa ng arkitektura at inhinyeriya sa kasaysayan. Ang pangunahing layunin nito ay protektahan ang mga sinaunang estado at Imperial China laban sa mga paglusob ng iba't ibang pangkat ng mga nomadikong manggugulo, lalo na mula sa Eurasian Steppe tulad ng mga Mongol. Ang Great Wall ay hindi lamang iisang pader, kundi isang malawak na sistema ng depensa na kinabibilangan ng mga bantayan, watchtowers, kuwartel para sa mga sundalo, troop barracks, istasyon ng garrison, at mga paraan ng pagsenyas gamit ang usok o apoy, signaling capabilities. Ang unang mga pader ay nagsimula noong ikapitong siglo bago si Kristo. Pinag-ugnay ang mga hiwa-hiwalay na kuta at pader na ito noong panahon ng dinastiyang Qin, noong mga 220 BC, sa ilalim ng unang emperador ng pinag-isang China, si Qin Shi Huang, upang maging isang iisang sistema ng pagtatanggol. Ang pinakamalawak at pinakamahusay na napreserbang bahagi ng pader na nakikita ngayon ay nagmula sa dinastiyang Ming, 1368 hanggang 1644. Ang konstruksyon ng Ming ay mas matibay at mas masalimuot dahil gumamit sila ng mga ladrilyo, bricks, at bato sa halip na rammed earth, binanlig na lupa na ginamit sa mas naunang mga pader. Ayon sa isang komprehensibong survey ng China, ang kabuuang haba ng lahat ng bahagi ng pader, kasama ang mga trenches at likas na harang na ginamit bilang bahagi ng depensa, ay umaabot sa 21,196 na punto 18 kilometro, 13,170.70 milya. Ang sikat at pinakapinagtanggol na bahagi ng pader na itinayo noong dinastiyang Ming ay may habang umaabot sa humigit kumulang 8,850 kilometro, 5,500 milya. Ang mga pinagsama-samang muog ay umaabot mula Liaodong sa silangan hanggang Lop Lake sa kanluran, na tinutukoy ang gilid ng Mongolian Steppe. Sa mga naunang pader, ang pangunahing ginamit ay binanlig na lupa, rammed earth, at mga materyales na madaling makuha sa lugar. Ginamit ang mas matitibay na materyales tulad ng ladrilyo at bato. May mga ulat din na gumamit sila ng isang uri ng sticky rice mortar, masilya na gawa sa malagkit na bigas, upang lalong patibayin ang pagkakadikit ng mga ladrilyo at bato. Kinilala ito bilang isang UNESCO World Heritage Site noong 1989 Noong 2007, binoto ito bilang isa sa New Seven Wonders of the World. Ang Great Wall of China ay kinikilala bilang isa sa pinakamahuhusay na gawaing arkitektura at isang pambansang simbolo ng China. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan niyo ang panonood, pwede po ninyong i-like at mag-subscribe at i-turn on ang notifikasyon para sa susunod na mga AI Pormasyon TV.